Sa pagdinig ng mababang kapulungan o Kongreso sa War on Drugs ni Tatay Digong Duterte nung panahon siya ay presidente ng Pilipinas, itinuro ni former Chief of Police ng Albuera Leyte, Ozamiz City, si Bato de la Rosa na dating Chief PNP ng panahon ni Tatay Digong na siya raw ang nagsabi kay Colonel Espenido na gurgurin ang lahat ng mga drug addict, drug user at drug lord sa Albuera Leyte, Ozamiz City. Grabe talaga itong pagbibintang ni Colonel Espenido na dating kaalyado ni Tatay Digong at ni Bato de la Rosa at bumaligtad na ang mundo ngayon. Talagang weather-weather lang ang politika sa ating bansa. At matinding pinabulaanan ni Senator Bato de la Rosa ang sinabi ni Espenido. Wala raw siyang sinabi na gurgurin ng mga addict, drug user at drug lord sa panahon ng kanyang panunungkulan bilang Chief PNP. Ang sinabi lang niya ay lipulin ang mga addict, drug user at drug lord sa kanilang sinasabing war on drugs sa panahon ni Tatay Digong Duterte. Grabe na itong politika talaga, ano? Iba talaga ang tinatakbo ng politika sa ating bayan na sinasabing sa paglapit ng midterm election ay iba-ibang pwersa na ang talagang bumabandera sa social media, sa mainstream media, mga content creator, itong pinalulutang ng mababang kapulungan o Kongreso ang pag-imbestiga sa war on drugs ni Tatay Digong Duterte sa loob ng 6 na taon niyang panunungkulan ay marami nga daw namatay ng mga drug addict, drug user, drug lord na sinasabing meron pa raw pabuya sa mga nanunungkulang police officer ang sino namang makakalipol at makakapatay ng mga drug lord, drug addict, drug user ng kanilang panahon. Eh, ang sabi naman ng netizen at ng ilang political analyst, malayong malayo daw ngayon sa panunungkulan ni PBBM na lantaran talaga ang drugs na namamayagpag sa mga kanayunan, sa mga liblib na barangay at dito raw sa Metro Manila ay sinasabing naglipana daw ang drugs dahil nga daw ang ating presidente na di umano'y gumagamit ng, alam mo na, ng pulburon na sinasabing pinababayaan lang daw ang mga drug lord na namamayagpag ngayon, di kagaya ng panahon ni Tatay Digong na talagang sinasabing ginugurgur nga ang mga drug lord, drug addict at drug user. Ito namang si Colonel Espenido, ano kaya ang nakain nito at bumaligtad nga na sinasabi, tinutukoy na dinigdig sa Senator Bato de la Rosa.
Eh, grabe talaga itong sinasabing politika ng labanang Marcos versus Duterte na sinasabi talagang wala nang unity team at nagtalaglagan na itong mga sinasabing itutumba raw at ilalaglag nga ang mga pamilya Duterte para hindi na raw makabalik sa posisyon, lalo na si Inday Sara na sinasabi isa raw na may mataas na tsansa na manalo sa Panguloan ng 2028. Ang sabi naman ng kaalyado ng mga Duterte, masyado pang malayo ang 2028 para pag-usapan ang pagtakbo daw ni Sara Duterte bilang Pangulo ng Pilipinas. Kaya kung ano't-anong pinalulutang na issue daw ng administrasyon ni PBBM para hindi na makabalik ang Duterte sa panunungkulan. Eh, grabe talaga. Itong mga politiko ito, mga sinasabing walang pakialam sa taong bayan, sa paghihirap ni Juan Pasang Cruz, na hindi na alam kung saan kukunin ang tatlong beses na pagkain para ilapag sa pagkainan, sa tindi ng presyo ng bilihin, mataas inflation, serbisyong publiko ay puro pamumulitika at nagsisiraan sa magkabilang panig, sa panig ng Marcos, sa panig ng mga Duterte. Ano kaya mangyayari dito sa investigasyon ng mababang kapulungan? Haharap ba si Bato para imbestigahan ng mga congressman at congresswoman sa sinasabi ni Karen Espenido na siya raw ang mastermind sa mga gurgur na sinasabi ng panahon ng kanilang labanan kontra illegal na droga dito sa ating bansa? Eh, kaya lang nakakalungkot lang talaga, no, na hindi na iniisip talaga kung paano ang maitutulong nila na mapaganda ang buhay ni Juan Pasang Cruz at hinto ng sinasabing para lang na moro-moro sarsuela ang nagaganap lang sa mababang kapulungan sa Kongreso at pinalulutang daw ang masasamang gawain ng mga Duterte, kasama na nga rito si Bato de la Rosa at isinasabit pa si Senador Bong Go. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimirar, magmamatsyag kung saan talaga kung sinasabi ni Kerlan Espenido na totoo ba itong ang kanyang binibintang kay Senator Bato de la Rosa.